Hello guys! Mama Natz again. Magluluto tayo ng recipe ng aking nanay. So, pakukuluan muna natin ang ating chicken dahil syempre para lumambot at lutong-luto talaga. Okay, pakuluan natin yan. Tapos, isasama natin ang chorizo Bilbao or Chinese sausage. Okay, so habang pinapakulo natin yon, dito muna tayo sa malagkit na sinaing. So, pinasaing ko na yan kay daughter. Dapat kasama talaga yung yellow food color dyan sa pagkakasaing. Kaya lang, na-late ako ng dating at late na dumating ang food color. So, please bear with me. At yan, hahaluin na lang natin. Total, mainit pa naman yung malagkit. So, kaya pa siyang ma-mix. Okay, so mas maganda liquid dahil para mas talagang ma-absorb ng rice yung color. Kasi kung wala namang color, parang boring ano. So, dito nga na evaporate na yung pinaka-liquid nito. At saka para lumambot din yung chorizo Bilbao. So, kailangan nating pakuluan ano. So, dyan ko na lang din isosaute yan para tipid sa hugasin. <laughs> Okay, so yan, ilagay na natin yung minced na garlic. Okay, so si daughter na ang nag-prepare niyan. Tapos, halu-haluin lang and then i-add natin ang onion. Okay, so naglagay tayo ng dalawang cubes dyan ng chicken. Diba? So, para lang may lasa na. At naglagay ako dyan ng liquid seasoning. Okay, hulaan nyo na lang kung ano yun. And then, nag-add tayo ng konting toyo para may kulay. Okay, tapos raisins na ayaw na ayaw kainin ng mga daughter ko. Bahala sila. At bell pepper at green peas. Cook na green peas na yan. So, hindi na masyadong matagal yung pagkakaluto natin dyan. Okay, so halu-haluin lang natin. Saute lang, simmer ng konti. Hanggang sa maluto lang ang bell pepper. And then, ibuhos na natin dito. Age-old recipe na ito ng nanay ko. So, dahil birthday ng aking tatay ngayon sa langit, <laughs> hindi pwedeng hindi kami naghahanda. Hindi naman bongga, pero favorite kasi ito ng tatay ko. So, parang naging ano na namin yan, tradisyon na kung sinong may birthday, kay buhay ka, kay namayapa ka na. Basta meron kami lagi nito. Okay, so yan yung pinaka-offer namin sa kanila. Dahil ano to eh, Pagka nagluluto ng ganito, nagsasama-sama kasi kaming pamilya. So, nung panahong buhay pa yung tatay ko, yan yung aming niluluto talaga. Hindi nawawala sa handaan namin yung recipe na ito ng nanay ko. Okay, so kung Bisaya ka, alam mo kung ano ito, 'di ba? Lalo na sa mga Ilonggo. Yan. So, talagang ano yan, tradisyon. Saka may iba-ibang variety ng pagluluto nito, no? Pero ito yung way namin. So, this is the Arroz Valenciana ni Lola Eva. Okay, so enjoy guys!